May buntag mga boss. So karon mga boss, adlaw na adlaw Lunes no. Ang oras karon alas 8 no. So bago ta mo suroy diri sa area mga boss. Bago ta mo suroy mohatod sa tagbata no kay atong kinamagulangan nag-eskwela na grade 2. So pag human na to gatod na mga boss, musuroy din ta diri sa area no kay para kumustahon ng mga tanom no. So mga boss, na ako'y ihatag sa inyo ang idea mga boss no para kung magnegosyo mo og durianan kanang mamakyaway mo mga boss. So namoy ilhanan no kung unsay kalahian sa mga durian. Na ako'y i-share sa inyo mga boss na duha ka durian mga boss, Ransilyo o kuan mga boss kanang puyat. So hatag lang ko gamay idea sa inyo mga boss no. Ang kalahian sa duha ka durian no kay butang na to mga boss magnegosyo mo og kuan no durian kanang mamalitay mo or mamakyaw mo og durian sa mga area no. So di na mo madalig ilad no kay nay uban mingon og puyat na pero ransilyo di ay. Patagan ti mo gamay idea mga boss. Ang punuan sa ransilyo mga boss mao ni oh. Mao ni ang ransilyo mga boss. Mapansin niyo mga boss, dako na siya mga boss no. Nagsugod na ni siya og bunga. Nagsugod na ni. Giadtuan dire og mamalitay no, gikuha og per kilo no. Kay gwapo ang per kilo kay dako tag ginansya. So mao ni ang ilanan sa ransilyo mga boss. Ang punuan niya mga boss, hamis mga boss. Mapansin niyo mga boss, duliton to. Hamis no. Basking dako na siya pero hamis gyapon niyang punuan. Sa dahon mga boss, ang ilanan nato sa ransilyo og sa kaning puyat, ang dahon sa kuan, kita nyo, ang dahon sa ransilyo dagko siya mga boss. No, dagko siya no. Araw, git-on mo ha. Ah. Mao na ang dahon sa ransilyo. No? Oh, dagko siya oh. So tara mga boss, adto ta sa puyat na punuan. So nara pud ta diri sa Daplin. So kani mga boss, mo ni ang naguna diri na natanom no na mga durian, dagko na jud, nagasugod na ni siya bunga. So mo ni ang puyat mga boss. So pakita nako ang dahon mga boss sa puyat. Gagmay ang dahon sa puyat mga boss no. Gagmay. Lahi ra jud sa ransilyo. So mao na ang kalahian sa ransilyo og puyat. So ang punuan mga boss, inani po ng kalahian nila no. Ang puyat mga boss, medyo gaspang siya mga boss. Yan nasa buak-buak. Tara mga boss oh. Di ba? Dako na yung punuan. Yung punuan no. Dako na.
Mao na ilanan mga boss, magbuak-buak ang kuan no. Oh. Magbuak-buak ang iyahang punuan. Mao na ilanan sa puyat variety. So kato lang mga boss, ang atong ma-share sa inyo karon no. Na unta namoy nakuha na kuan no, unta namoy natun-an sa tong video karon no. So mao to akong kuan mga boss, akong kuan kung unsa ang kalahian sa kuan no, sa puyat ug sa aransilyo mga boss. So unta mga boss, namoy natun-an no. So kung naa kay natun-an mga boss, paki-like and subscribe sa atong YouTube channel mga boss. So kato lang mga boss, salamat.